Samantala, ngayong panahon ng Kapaskuhan, talamak na naman ang pagkalat ng fake news kaugnay sa di umano'y Christmas gift mula sa Department of Social Welfare and Development, kaya naman nagpaalala ang ahensya sa publiko kaugnay dito. Marami ang naniniwala at nabibiktima sa maling impormasyon na ito, kaya naman pinag-iingat ang publiko sa mga pekeng website at Facebook page na siyang nagpapakalat ng maling impormasyon. Ayon sa ahensya, layunin lamang nito na makakuha ng personal na impormasyon sa mga biktima kaya naman pinaalalahanan ng lahat na oras na may makitang ganitong impormasyon ay huwag ibibigay ang mahalagang detalye katulad na lamang ng inyong pangalan, address, cellphone number at bank informations. Maliban dito, hinihikayat din ang publiko na kaagad na ipagbigay alam sa kinauukulan o sa official Facebook page sakali man na may makitang ganitong website upang kaagad na maaksyonan.